Hello, magandang morning, magandang afternoon, magandang evening sa inyo, mga ka-prayer partner at mga katuwang sa buong Pilipinas at buong mundo. Ngayon po ay araw ng Lunes at <clears throat> nandito po ako ngayon sa Amvel City at katatapos lamang po ng Thanksgiving na Banal na Misa na pinangungunahan ng ating overall spiritual advisor, Bishop Teodoro Bacani Jr. At well, this time wala munang pag-aaral and nandito po ako. Bago ako umuwi ng Bicutan ay nag-almusal muna ako ng kape at saka yung cup noodles. At sa inyo po, mga kapatid na nakasaksi sa magdamagang pagtitipon, bagamat nagngangarag ang ating internet connection at yung live streaming na galing sa YouTube channel ng Delta Broadcasting System ay go on pa rin ang magdamagang pagtitipon. At tayo po ay tinipon ng Panginoon upang siya'y pasalamatan. At pasalamatan ang Panginoon sa pamamagitan ng Kapahayagan TV channel. <clears throat> At subaybayan po ninyo yung weekly noontime variety show ni na Brother Motmot, Chris Matthew Epres, Brother Rex America at Brother Andrew Velasco. Ang title po ng kanilang show ay MRA Show in Social Media. Yan po ay every Sunday from 12 noon to 2 p.m. sa kanilang FB page at patuloy tayong samahan ng Panginoon. And blessed day sa tatlong o dalawang nanonood ng live stream na ito. At alam niyo po, kahapon, August 20, eksaktong 84th birthday ng ating pinakamamahal na punong lingkod, our spiritual father here in this ministry, Brother Mike Velarde. And Nandito si Sister Muyong. <clears throat> And I hope na, ayan, nanood lang pero decline sa pag-guest. Sister Louie, <clears throat> si Luigi Rojas Muyong, thank you for watching. Shout out, mega love shout out. At alam niyo po kahapon, sa umpisa pa lang ng pag-awit ni Brother Mike ng kantang My Tribute o yung tinatawag na To God Be the Glory, ay medyo naging emosyon doon sa pag-awit niya ng chorus ng To God Be the Glory ay talagang nakakatindig balahibo, and at the same time, siya po ay ito talagang patuloy na pinagpala at talagang naiyak, talagang halos maiyak ko at hindi ako makapaniwala na loud and clear ng pag-awit ni Brother Mike ng To God Be the Glory kahit papaano. Sabi nga ni San Pablo Apostol, I can do everything through Him who gives me strength. So shout out kay Sister Socorro Broqueza at kay Sister Estelita Vidal. Mega love shout from West Virginia. Thank you. Thank you for watching at naway saan man dako kayo nandoroon, naniniwala ko na may magandang bagay ang darating at naghihintay sa inyo. And ako po ay naniniwala na sa pamamagitan ng salita ng Diyos ay talagang higit na nakakaramdam ng tuwa at galak at halos maiyak po ang inyong lingkod sa pag-awit ng ubod ng lakas ng ating punong lingkod ng chorus ng My Tribute, which is the song To God Be the Glory. To God Be the Glory. Talagang halos maiyak ako. Sabi ko, pambihira. Sabi ko, pambihira. Ibang talagang nanumbalik ang pag-awit Talagang He can do all, talagang He can do everything through Jesus Christ who gives Him strength. And patuloy na samahan tayo ng Diyos at patuloy tayong makiisa sa katagumpayan ng 39th anniversary overnight celebration of faith, love, and unity. And shout out kay Manel. Shout out kay Manel. Thank you so much. At <clears throat> sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live na ito, patuloy tayong pagpalain ng Diyos at <clears throat> sa mga kapatid natin sa Quirino Extension, South Signal Village, magkita-kita tayo sa Wednesday sa inyong prayer meeting, 4 to 6 p.m. Kay Sister Jennifer Mabunga at sa mga nakatira sa Villa Fairfloor Subdivision, diyan sa Bagong Bayan, kita-kits tayo sa Friday sa inyong NPG, 6:30 to 8 p.m. At patuloy tayong samahan ng Panginoon. And special greetings po sa mga may birthday. Aside from our servant leader, Brother Mike, ay happy birthday sa lahat ng may birthday sa darating sa buwan ng August at sa mga susunod na buwan. At yun po, kaya hindi po ako nakapag live. So nag-preempted muna ang Inspirations 101 kagabi. Dahil ito nga, pagod, pagod at puyat dahil po overnight at talaga ang lesson learned sa amin mga preachers ay kulang sa kulang po sa kalinisan. At gayon man, eh, patuloy tayong pinagpapala ng Panginoon. At ito nga, kailangan maubos ko itong almusal ko.
At sa inyo po lahat na nakikiisa sa mga hindi nakapunta ng Luneta at nakisabay sa radio at sa internet streaming, sa online radio ng Delta Broadcasting System sa DWXI at sa YouTube channel ng Delta Broadcasting System. Bagamat yung YouTube live nung Sabado ay medyo putol-putol ng ilang beses, but still patuloy na pinagpapala ng Diyos. Mega love shout out sa isang viewers natin sa Facebook. Yan po ay si, sino to? Si Melanie Null. Mega love shout out, Sister Melanie Null. Good day sa inyo at nawa patuloy tayong samahan ng Diyos. At after ng aking breakfast ay uwi na po ako ng Bicutan at mag-relax at saka po at the same time kailangan kong asikasuhin yung mga nakatambak sa bucket. <laughs> So patuloy tayong samahan ng Panginoon at <clears throat> sa mga so this coming Tuesday, August 22, sa Tuesday Family Appointment with El Shaddai sa Ambel City, sa loob ng El Shaddai International House of Prayer. Yan po ay sa San Dionisio, Parañaque. Patuloy kayong pagpalain ng Diyos at mega love shout out sa six viewers, si Brother Teddy Villanueva, asawa ni Sister Mary Jane Castillo Villanueva, mega love shout out. At kay Brother Luis Tablizo, Brother Luis Tablizo, thank you for watching this FB Live broadcast. And last Thursday, sinubukan ko pong i-test broadcast yung aking Kapahayagan TV channel sa Facebook page at sa YouTube channel.
para sa gayon ay mapaganda ang programa. At nandito po mga Amorsolo Disciples.
Yes, good morning. Belated happy anniversary sa ating lahat.
39th year anniversary.
Yes, buong mundo.
Hi.
Happy anniversary.
Hello, hello.
Happy anniversary.
Belated happy birthday. Happy birthday. Happy anniversary. Buong mundo.
I'm the Korean model.
Yeah.
Si Brother Claude Reyes po yan.
And
Brother Jun Ilagan, sarili ko pagkilala ko ah.
Yes, Brother
Brother June Simplicio.
Yun. <laughs> Okay na eh.
Si Brother
Ronel Colar. Ayan, oh. Happy birthday.
Brother Gerald Flores and Brother Jun Sevilleno.
Happy anniversary. Hello.
Ayan.
God bless.
Sila po yung mga preachers. Ang ilan ay nanggaling ng province at itong si Brother Claude ay dito sa Metro Manila. So thank you so much sa inyong panonood and I hope to see you. <coughs> Excuse me po. Ayan. Good morning kay Brother Ed Sasam. Mega love shout out. And patuloy tayong pagpalain ng Panginoon. Thank you for watching. Thank you sa walong nanonood. At ito po ang ever dear at soon to be husband of Sister Elaine. Yan, si Brother Carlo Nable, preacher ng Laguna, na galing sa province. At naway patuloy tayong samahan ng Panginoon. Hello, Inday. Hello. Hello po. <laughs> Ayan. So patuloy tayong pagpalain ng Diyos at see you all sa next the live broadcast ng Kapahayagan TV channel. So, sign off muna ang live stream na ito sa Facebook and God bless everyone.